Hi guys! Good morning! For today's video, papakita ko sa inyo yung ganap namin ni Jay. Bumili nga pala si Jay ng tsinelas. Ang sabi niya ay pumili din ako.
Ang gusto
Kasi ni Jay, kung anong meron siya, dapat bilhan niya din ako. O diba? Ang bait ng asawa ko. I love you, love! Pagkatapos ay pauwi na kami niya. Tapos may nakita siyang sapatos. Bagay daw sa akin. Bilhin ko na daw. Sabi ko, wag na, nakakahiya naman. <laughs> Eh, pinipilit nga ako ni Jay, kaya sinukat ko na. At yun, nagustuhan niya nga. Tapos binili niya na para sa akin. Sabi ko, dagdagan niya na ng medyas. <laughs> At kaya nga, binili niya na rin ako ng isang medyas. Ang bait ng asawa ko, no? Sabi ko nga kay Jay, wag na kasi may bago pa naman akong sapatos nung binili niya nung Chinese New Year. Hindi ko pa nagagamit masyado. Pero sabi niya, bagay talaga sa akin. Sino ba naman ako para tumanggi? Thank you, love! Napakasarap talaga magmahal ng asawa ko. Hindi dahil lagi niya akong binibilhan ng mga gusto niya para sa akin. Dahil mabait siya, responsableng ama. Tapos napaka hands-on niya pa kay baby. Tapos ayan nga, nagtitingin din siya ng isa pang slipper. Pamasok niya sa trabaho. Pasira na kasi yung binili kong tsinelas sa kanya pang trabaho dati. Almost 1 year na rin yun. Kaya sabi ko bumili na rin siya. Sabi ko nga sa kanya, deserve na deserve niya lahat ng gusto niya. Kasi nga minsan lang din naman kami bumili. Pag kailangan, kailangan lang talaga niya, bumibili na siya. Nung nakapili na nga po siya ng gusto niya, ayan, binayaran niya na rin. Tapos uwi na kami niya. At dahil binigyan niya ako ng sapatos at tsinelas, ayan, bibigyan ko siya ng kikiam ko. Lulutuan ko siya ng kikiam at saka fishball. O, diba? Ganito nga pala ako magsuklay sa lahat ng binibigay na pagmamahal ni Jay para sa amin ni baby. Lulutuan ko lang siya ng mga gusto niyang pagkain at ito nga isa sa mga gusto niya, kikiam, tapos yung fishball. Binili ko nga lang pala yan sa may palengke. Kikiam at fishball, Taiwan version nga pala yan. Gagawa nga din po pala ako ng sauce, yung manong sauce na gustong gusto ni Jay. Ayan, naghiwa nga lang pala ako ng bawang, tapos naglagay na rin ako ng asukal, tapos paminta, tapos may sili na yan, at saka cornstarch. Naglagay na nga rin pala ako ng toyo. Favorite talaga ni Jay na sausawan to. Mas prefer niya to kaysa sa suka. Tapos ayan, naglagay na rin ako ng tubig.
Big.
Ongoing nga pala yung pagpiprito ko niyan. Tapos habang gumagawa ko ng mixture para 'di ba, multitask talaga. At ayan, paluto na ng golden brown na kaya hanguin ko na siya. Tapos ayan, niluluto ko na rin yung sauce niya. At ayan, dyan ako sa kawali naming maliit nagluto. Tapos ayan, lalagay ko na lahat ng mixture niya. Tapos imimix-mix ko lang siya. Tapos nung nakita ko nga na kulang sa tubig, ay dinagdagan ko na lang kasi masyadong malapot pa yan, no. Nung nadagdagan ko na nga po ng tubig, ayan na yung itsura niya. Pwedeng pwede na yan. At favorite na favorite talaga yun ni Jay sa mga niluluto ko. After nga po maluto yung sauce, ay gumawa din ako ng mais con yelo. Gumamit nga lang po pala ako ng blender para makagawa ng pinong yelo. Masayang masaya talaga ako kapag naasikaso ko si Jay, lalo na pagdating sa mga pagkain niya. Basta feeling ko ang buti-buti ko kapag naasikaso ko siya ng maayos. Ang sarap ba sa pakiramdam? Yung napaparamdam ko yung pagmamahal ko sa kanya.
Dang.
Ay! <laughs> Kinikilig ako, ano ba yan? At ayan na nga yung mga merienda namin. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow our Facebook page po. Bye-bye! Pa-subscribe na rin po ng YouTube channel namin, Geraldine A. Lim. Thank you!